Hi mga ka-showbiz! Sa video na ito pag-uusapan natin kung paano nga ba umusbong ang love teams sa Pinoy showbiz. Kaya panoorin ang buong video para alam mo rin ito. Simulan na natin. Sikat ang love teams sa Pinoy culture at media dahil malapit ito sa puso ng mga Pilipino. Sa tagal na ng kasaysayan ng love teams sa showbiz, tila parte na ng kulturang Pinoy ang pagkakaroon ng love teams. Lumaki ang mga tao na may sinusubaybayang mga iconic love teams, kaya inaasahan din ng bagong henerasyon na magkakaroon ng mga bagong love teams na susundan. Ang konsepto ng love teams sa Philippine showbiz ay matagal ng bahagi ng entertainment industry. Noong dekada singkwenta at sesenta, naging tanyag ang unang mga love teams na naging simbolo ng pagmamahalan sa pelikula at telebisyon, kagaya na lang ng love teams nila Nidablanca at Nestor de Villa, Gloria Romero at Luis Gonzalez. Noong dekada setenta, lalong sumikat ang love team sa pamamagitan ng mga pelikulang nagtatampok kina Vilma Santos at Edgar Mortiz, at Nora Aunor at Tirso Cruz the third. Tinawag ang huling tambalan na Guy and Pip, at kinabaliwan sila ng mga Norenians at Tirsians. Kasama rito ang malalim na impluwensya ng kanilang mga tagahanga, na nagbigay ng suporta sa kanilang mga idolo sa pamamagitan ng mga fan clubs. Noong dekada nobenta, naging popular naman ang tambalan nina Judy Ann Santos at Wowie de Guzman, lalo na sa kanilang hitserye na Mara Clara. Kasabay nito, sina Rico Yan at Claudine Barretto ang namayagpag sa mga pelikula at teleserye tulad ng Got to Believe. Nagmarka din ang tambalan nina Marvin Agustin at Jolina Magdangal, na nakilala sa kanilang mga pelikula at music video. Sa taong dalawang libo, nagkaroon ng malalaking pagbabago sa showbiz landscape dahil sa pag-usbong ng mga teleserye. Sina John Lloyd Cruz at Bea Alonzo ang isa sa mga pinakasikat na tambalan, na bumida sa mga pelikulang tulad ng One More Chance na naging iconic at minahal ng masa. Ganito rin ang naging popularidad ng tambalang Piolo Pascual at Judy Ann Santos. Sa taong dalawang libo hanggang taong dalawang libo't sampu, nagpatuloy ang pag-usbong ng mga bagong love teams. Sina Kim Chiu at Gerald Anderson, na nagsimula sa Pinoy Big Brother. Sumunod naman sina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla, Enrique Gil at Liza Soberano, at James Reid at Nadine Lustre. Ang mga love team na ito ay hindi lamang naging matagumpay sa mga teleserye kundi pati na rin sa mga pelikula, concerts, at endorsements. At ngayon ang mga modernong love team ay pinalalakas ng social media at fan-driven platforms tulad ng Twitter, Instagram, at YouTube, kung saan mas may direktang ugnayan ang mga artista sa kanilang fans.
Ang KathNiel, LizQuen, at JaDine ay patuloy na nagpakita ng malaking impluwensya sa industriya, ngunit nakabuo din ng kani-kanyang landas sa kanilang solo careers. Bagong love teams tulad nina Donny Pangilinan at Belle Mariano ang nagiging tanyag na rin ngayon, na sinasalamin ang pagbabago sa tastes at kultura ng mga manunood. Ang mga love teams sa modernong panahon ay hindi lamang limitado sa mga traditional media outlets, kundi aktibo na rin sa online platforms, na mas nagpapalawak ng kanilang reach at fanbase. Ang love teams ay nagiging pundasyon ng maraming T V shows, pelikula, at endorsements. Karaniwan silang nagdadala ng matinding hatak sa mga proyekto dahil sa fanbase na loyal at masugid na sumusuporta. Nagkaroon din ng malalim na ugnayan sa pagitan ng love teams at kanilang mga tagahanga, na lalo pang pinalalim ng social media. Sa kabuuan, ang ebolusyon ng love teams ay sumasalamin sa pagbabago ng mga uso at teknolohiya sa showbiz, ngunit nananatiling mahalaga ang mga ito sa pagtangkilik ng mga Pilipino sa lokal na entertainment. Para sa'yo, sino ang paborito mong love team at bakit sila naging impactful sa'yo? E-comment mo ang iyong sagot sa comment section at kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, share at mag-subscribe para updated ka sa mga bago nating mga video. Maraming salamat sa panunood.